What up, Zo?
Sa sobrang angas, tignan mo, lumalapit yung mga bebot, bebot, be, bebot, bebot, be, bebot, bebot, eh. Bebot, bebot, be, bebot, bebot, be, bebot, bebot, be.
Everybody wanna rap, pero di lahat may swag. Mga tirang balibag, sinalbay magdamag. Talaga na palaban pag kami yung tinapat, baby. Come and show me how you do it, sobrang sana, do you feel me? Mga bebo, tebo, nagtalbugan, tebup. Mga ekep, silup, nakatimbre, matik. Sumisegway, eno, Rastafari, ghetto. Galing eleven oh eight, sobrang cholo, baby.
Young swagger malamig, baby cakes, di matikom yung kanyang bibig. Starstruck sa pagiging sana kinilig. I'm a player baby, wag ka sa'kin dumikit. This is how we do, natural is our pimp. Bitches trying to be down, pero lahat ain't shit. So pero yung tindig, automatic type shit. Bebot sa amin lumalapit, yum yum so sick.
Uh, be the best, yeah. Walang iba na gusto maging paid late. Mabilis yung takbo, alam mo di pangkaraniwan. Pumupulap kami gang N M. Sa sobrang angas, tignan mo, lumalapit yung mga bebot, bebot, be, bebot, bebot, be, bebot, bebot, eh. Di mo kaya, girl. Bebot, bebot, be, bebot, bebot, be, bebot, bebot, be.
Bebot, ah, ah. Yung mga bebot na nakatato pangalan ko, walang problema bumalik kapag tinawag ko. Ano kamo, may nakita kang kagaya ko? Sige, dun ko na iungol mo pangalan ko. Bad boys ta na laging mabango. Sagot agad yes kahit di ko pa tinatanong. First name Leo, Filipino pure blood. Sa akin yan duduguin kahit di mag-on God.
Ah, like, panis na naman agad. Kung di mo kami makita, malamang ay nasa trap. Puro G's, mga yakin, kumakain masarap. Pag sa amin ka inabot, syempre uuwing wasak. Like, ooh, walang break pag tumutok tumatama. Loose pants, walang bago no pangaba. Y N W bitch, lahat mga swaga. Basta yung mga bebot pagdating ng mga sana.
Be the best, yeah.
Uh.
Walang iba na gusto maging paid late. Mabilis yung takbo, alam mo di pangkaraniwan. Pumupulap kami gang N M. Sa sobrang angas, tignan mo, lumalapit yung mga bebot, bebot, be, bebot, bebot, be, bebot, bebot. Hindi mo kaya, girl. Bebot, bebot, be, bebot, bebot, be, bebot, bebot, be. Iba yung aking gang.
Aba, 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 kung bebot yung panalo talaga. Gusto nila sa uptown, ganun talaga. Mga meron tipo sa amin, di kayo trip malamang. Sinalbay magdamag yung bebot mo na palaban. Ah, angas ko ba sobra kasi bad boys to na. B B S type shit baby, puro mga rasta. Y N W Uptown, parating na I'm a finest nigga from the finest clique.